Ano kayo mo, Day? Shout out sa mga supporters naman dyan. Yan kami, ka-hardworking. Kita nyo ini, o. Damo delivery, pa-order na ito naman. Yan. But after this, baligyan pa gamit. Ako ayaw pa sinakay. Baby here. Baby here. Baby pa. Parang imo Paano, ah, sige, nagaw na. Iba. thank you. Dali, ano, ibanag, no? ano, mainit na, oh. Dali, ano, mainit na. Tupo, ano, namot na. Sige, na. That's it. Sige na, sige no. Yan, oh. Damo la, la. yan. Perfume pa. Kaya na dyan, Ay, no. oh. Mahamot. Mm -hmm. Mga supporters. Yan. Mahamot. Oh, Tuiti. Ano imo mo? Ari, mamu mo, nami, mamu mo? Nandiyan na to three. sa park. na. Ari, ano yung kwa-perfume mo na? Kasi mabalik na kundak Okay, yun ko lang kami, sir van Sige, sige. So, that's it, ha? Ah. Malakata kami kayo. Tanaan mo na sa car. Sige na, bye-bye. Wow. 2.70 lang kay 285. 25, 25. Oo, kwaana, karito, kayo, 2.85. Oo, sige na, oh. Ma'am, kuha na, ma'am. Uy, makarito. Kita kag malibot sa soap <laughs> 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 ko. mama ma'am, Ay, no, nakapag yung bakalo. Ma'am, makarito kami, ma'am. No, mag-display kami. Ay, mga balakal mo. Ulakat na, go na to. Take. Sige na. So, sa on pagtapos na kami tinapay, malibot kami sa sopli ka rito namon. Yan. O, harap ang amon tinapay. O, oh, go na, go, go, go. Go na, dito na karon. si binas na kung ano. nasa no -no lang ka, amon, nas? Ahoy. <coughs> uh, ay, pwede na malibot kami, no? Ay, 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 Uy, pwede. Ay, wow. Bagong tukas ba si Mamanggarano kita? Ah, <laughs> unique ang amon nga service, ah may friend is mga palang gaibutangin namon sa car kay mga katop kami sa super ho. Mga may order na ni ang isa ka box na soft om. Dulong mo to ha. Kaming daan dito. Lalala. Sa nakita niyo damo nagkuha. Sa so, furnace ha. That's it. Oo. Yes. Nong! Nong! Sakay kami na lady. Noy, balik lang kami. Noy, ano yung muna yung fidelity? Ay, si Jane. Si Jane makuha. Ay, di karon na lang, karon na lang kay karon. Wala wala na tong sobra. Nami malibot ka Ay, ay grabe oh. Na. Ay, tik, tik. Hati na pa Ilibot. Double purpose. Tinapay kag item. Yan. Yan, that's it. Oh, nandito na kami sa camp. Yan mga palangga oh. mga mainit na. Grabing init ha. Oh, that's it. Gabing it. Perfume na dalon natin So, that's it. Yan. Yeah, thanks for watching.